Alas dose na ng tanghali at kakagising ko lang. Tapos medyo nakaramdam pa ako ng gutom kaya nagluto akong noodles na pang tawid ng gutom, you know. Kasi yung trabaho ko mamaya pang two P M hanggang ten P M. Marami lang akong nabasa na mga comment dun sa huli kong ano, in-upload. Pero bago ang lahat, gusto ko lang magpasalamat sa mga nanood, nag-share at nag-comment dahil nag-viral na naman ang aking in-upload na di ko naman inaasahan. Salamat at nagustuhan nyo yung storya ko. <laughs> Marami akong nabasa na comment na nagtatanong kung paano ako nakahanap ng trabaho dito or paano ako napadpad dito. Tapos sabi nila nabitin daw sila dun sa ano ko, sa istorya ko ngayon. Kaya pagpapatuloy natin. Handa na ba kayo? Kasi medyo mahaba-habang istorya to. So natapos yung short-term project ko dun sa hideout. Tapos after nun, nawala ako ng trabaho for two weeks ata yon. Tapos ang ginawa ko, parang nag-freelance shop ako. Tapos meron agency na kung saan ay hinahanapan nila ako ng client. Tapos nung nakahanap sila ng client, which is ito na nga. So nag-work ako dito ng three days. Tapos natapos na nga yung three days na yon. Tapos nabakante na naman ako. Nag-apply-apply naman ako online. Tapos meron akong nakita na naghahanap ng head chef, isang Mexican restaurant na mag-o-open na next week sana yon. At uh, nag-agree na sila. Uh, maganda yung ano, maganda yung offer sa akin at lahat ng demands at condition ko ay agree din sila na yun din ang ikinatuwa ko. Tapos willing pa silang pautangin ako para daw bumili daw ako ng sasakyan. <laughs> Di ba ang ganda? At sobrang bait nung owner at napakabata, twenty years old pa lang. So ayun na nga, until yung ano rin dito, yung manager biglang nag-text sa akin. Ito yung text sa akin ng manager dito. So inopera niya ako ng position na kung saan ay sous chef. So magandang position to kasi second in command sa head chef. Kaya napaisip din ako at maganda naman yung offer. Ano ba yan? May lamok. <laughs> So ang ginawa ko, in-inform ko naman yung owner ng Mexican restaurant na sabi ko meron din sa akin nag-o-offer at medyo maganda rin yung offer sa akin. So ang ginawa niya, linakihan niya rin yung offer sa akin at nagmamakaawa. Hindi naman nagmamakaawa, parang nagpapakonsensya na sa kanya na lang ako mag-work kasi trinitreat niya daw yung head chef niya na parang brother. Tapos, in-inform ko din yung manager dito na kako may nag-offer sa akin head chef na position na kung saan ako magmamanage nung opening. So, ang ginawa naman nito ng manager dito, mas tinaasan yung offer sa akin. <laughs> So, ang kinalabasan parang nag-ano, parang nagbibiti, nagbibidding yung ano, yung dalawang employers. At first time ko maka-encounter ng ganito na pinag-aagawan ako. <laughs> Pugi. Tapos pareho silang malayo. Malayo kung saan ako nakatira. Kaya pinag-iisipan ko talaga kung saan ako mas makakatipid at mas makakaipon. At lumamang ito kasi libre yung accommodation at pagkain. So medyo i-, ano na, uh, mababawasan na yung ano ko, yung travel time kasi dito lang naman stay in. Tapos hindi na ako gagastos ng ano, ng pagkain habang nandito ako. So naisip ko makakaipon ako dito ng medyo malaki at mabilis kasi ano na rin yung visa ko, mag-expire na, kailangan ko na mag-reapply naman ng visa. To make the story short, pinili ko to kasi ano, ito ang sa tingin ko na ano, na para talaga sa akin kasi kung doon lahat ng responsibilidad na mabigat ay nasa akin kasi head chef ako, eh dito sous chef lang. So hindi gaanong mabigat na ano, na kargahin kumpara sa isang head chef na maraming sakit ng ulo. <laughs> So kahapon dumating ako dito ng alas diyes ng umaga. So hindi pa ako nakapirma ng kontrata noon, tapos pumunta na ako sa office ng manager para magpirmahan na kami ng kontrata para na rin ma-formalize yung aming agreement. Tapos ito na nga. <laughs> Nagulat ako. Sobrang gulat na gulat ako. Alam niyo kung bakit? Kasi, <laughs> kasi pagbasa ko ng ano ko, ng kontrata, sabi ko, napamura ko. Ang nakalagay, head chef. Oo, tama ang narinig nyo. Head chef na ako dito. At natutuwa ako kasi, ano to eh, fine dining. Kaya magandang experience ko na rin to. Kasi nung nag-fine dining ako, ano lang ako noon, commis chef. So wala akong hinahawakan na mabigat na papel, hindi ako sa manage- management. Kaya Okay na okay na experience to at nakakataba ng puso kasi hindi pa nila ako gaanong nakitang magtrabaho ng matagal, kung paano ako mag-manage ng kusina. Tapos ayun, tiniwalaan agad ako ng grabe. <laughs> Tiniwalaan ako na mag-manage ng kusina nila at nakakatuwa. <laughs> Di pa rin ako makapaniwala na parang sa parang kisap ng isang kisap ng mata, instant yung promotion ko na hindi pa nga ako nagsisimula officially tapos prinomote na agad. <laughs> 'Di ba? Ang saya. Gusto ko man piliin sana yung owner ng Mexican restaurant, kaso kailangan ko rin maging practical. Kaya sa tingin ko ay nakagawa ako ng tamang desisyon. After two weeks na pag-aantay ng trabaho ay sa wakas trabaho yung dumating sa akin. Hindi ako nahirapan sa pag-apply. Kaya nagpapasalamat din ako na meron akong blessings na dumadating na di ko naman talaga hinihingi or inaasahan, basta na lang dumating. Ah, kung sa barko kapag ano, kapag nabakante ako ng ilang buwan na, ako na nangungulit. Dito parang baliktad yung nangyari. Pero pasalamat pa rin ako sa kasi maituturing ko itong blessing. Paano ba yan? Masyado nang mahaba yung aking kwento at dito ko na rin tatapusin. Sana'y nagustuhan nyo. At maraming salamat ulit sa pagsusuporta ninyo sa akin. So, muli, ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing maniwala at magtiwala ka lang sa proseso. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa